Dambi, baka makakuha din niya.
Halika na, Bi. Lakad. Let's go. Oh, ayan na. Madaming bato. Oh, madaming bato. Oh. Dali. Oh, balik na, balik. Day, balik, day. <laughs> Balik.
Balik ka na, Day.
Balik, day, dali. Balik. Brey, brey. Oh, may ano. Dali. Diretso. Oh, nadapa. Ah, tayo. Tayo na, tayo.
Contact na ako ni Kuya Danny. Ha? Nakontak ako ni Kuya Danny.
Huwag ka dyan, dito lang.
Dito yan, sa grass.
Sa grass lang. Let's go. Tara.
Ah! O, lalakad ako.
Halika na, halika na, halika na, dali. Habol, brey, brey. Takbo. Takbo, brey, brey.
Baka maano naman tayo sa pool.
<laughs> Takbo, brey, brey. Takbo. Dali na, marunong ka na pala. O, tayo. Tayo. Bilis na. Huwag mo tulungan, huwag mo tulungan. Tatayo yan. Tayo.
Tayo, tayo, tayo.
Oh, tara.
Brey, dito tayo, brey.
Huwag ka dyan. Hala, pasaan ka? Pasaan ka? Oh, tayo.
Tayo. Tayo.
Ang arte, ayaw mo. <laughs> Ayaw humawak sa damo eh.
Tayo. Tayo.
Hihi. Hihi. Tara na, tara, tara. Bye-bye. Halika na. Hala, wag ka dyan sa semento. Oo. <laughs> Kaya mo yan. Tara. Mahaba na nalakad mo, oh. Sige. Ba't? <laughs> Let's go. Hello, may semento dyan. Dito ka, dito. Bilis. Uy, kaya ni Brey Brey ah. Galing ah. Oh, may semento.
Ba't ayaw ba sa grass, brey?
Let's go, Brey. <laughs> Ang haba na ng nalakad niyo. Dali. Bilisan mo. Oh, Tayo.
Tayo. Tayo.
Tayo ka.
Tita.
NMX, yung speaker, saka yun.
Bilis na, Bi! Bilis!
iPad.
Takbo! Brea! Bilis na!
Bray.
Dali! Oh! Tayo!
Hindi ka marunong maglakad.
Tayo ka na, dali!
Tayo.
Tayo ka! <laughs>
Tayo, tayo, tayo.
Ay, kukunin ako na. Ang na, kukunin ko na.
Oh, tayo. Oh. Oh, eh, oh.
Ayaw maghawak sa ano damo. Dali!
Oh, maduduma.
Huwag mo isubo. Ay, tayo!
Ano, Lisa? Ano nga? Hindi, Japanese. Akala ko Japanese.
Tingin ka sa dinadaanan mo. O, balik na tayo, balik.
Balik na tayo, balik.
Nakalagay ng Japanese.
Oh.
Wait lang.
Wala.
Bigay mo na sa kanya yung flower niya. Oh, let's go.
Let's go na.
Bye-bye.
Kain pa ako.
Brie.
Ayan.
Uy.
Sardinas. Saka itlog.
Alis kayo, alas 12 raw?
Oo.
Ba't alas 12?
Eh, ito, kumakain ito, eh, pasok ito.
Brie.
Napakaaga naman. Dadating kayo, alas 4.
Oo.
Pew, pew, pew.
Ate pa ako nagsalubong.
Pew.
Ah.
Pew, pew, pew.
Kila, ano, kila,
Bilisan mo.
Saan sa lubo?
yung kilakap na si Mang Doming Manasala, yung ano, Manasala, yung mga
Saan yan?
Brea.
anak na nag-ano, nag-away.
Ano, saan simbahan?
Uy, halika na.
Ano na kami ngayon, 12 taon na.
Saan yan?
Tara na.
Saan simbahan?
Pero,
Tara na.
Ah, sa Cathedral?
Dali.
oo, sir. Nandun ang araw si Chef ngayon, tumawag ng kapatid niya.
Let's go. Bye-bye.
Pagod kayo niya. Alas 4, nagpupunta ka ron.
Oo.
Ay, ito. Ilaw natin dito.
Tara na. Lakad ka na.
Oh, sige.
Shh. Lakad. Kaya mo yan. Oh, meron ako. Dali. Oh, dali. Kagat. Oh, let's go. Brie. Doon ka muna. Dito, dito sa may, ano, hindi pocket. Oh, okay na. Wait, wait. Wait lang, Brie. Oh, game. Oh, dali. Game na. Let's go na.
Bye-bye! Alis na ako! Brie! Lakad na! Ina! Tara na, dali! Shh! Bye-bye! Bye-bye! Halika na! Uy, mahaba na nilakad niyan.
Saan?
Mula dito hanggang dun, oh.
Halika na, Bray.
Tara na! Hayaan mo siya. Mahaba na nilakad niyan, dire-diretso, tapos nadadapa lang. Ah! Ah!
Halika na, halika.
Huwag mong kunin, ah. <laughs> Ayaw maghawak sa damo, eh.
Naiirita siya eh sa damo.
Hayaan mo siya. Andyan pa.
What? Saan galing yung burger? I have to? Ha? Ina?
Dali, may burger ako.
Don't have?
Bilis.
Only you?
Only me.
Halika na. Baka sa baba tumama. Halika!
Halika na, Bi. May burger ako. Halika dito. Yan, halika na dito, yan.
At masyadong malayo. Hinayaan mo siya lumayo mag-isa lang.
Hindi, oh. Hindi. Kasama namin kanina. Tatlo kami, oh. Burger ka muna. Magmerienda ka muna. Merienda muna. Lakad ulit.
Madali.
Halika na. Oh. Yummy.
Oh, kunin burger, Bray.
Hindi, ubusin ni Papa. Bilis. Halika na, oh. Ah. Para sa burger. Oh, dali. Dali na.
Nakikita lumalayo ka pa eh.
Para sa burger. <laughs> Ayaw pala ka na. Aray ko. Para sa burger. Bilis. Ay, maano dyan eh. Ah, dito na lang, dito. Bilis. Madumi yung kamay mo. Ah. Bray, Bray. Ah, sarap po.
Bray, oh. Ay. Ako din, ako din.
Ah.
Oh.
Bilis na, ibigay ko kay kuya. Let's go.
Wait. Wait daw, wait. Halika na.
Halika.